Ayun oh, may dugo oh. Yan, dugo. No. Sino?
Huwag mong klaruhin bro, baka ano.
May dugo ha. Wala ko gi kuan kayo bro. Ha. Teka. Hawa na daw ta. Hawa na daw ta. Ningon siya. Ngano man? Ha? Naan daw sila bro.
Ha? Okay na daw?
Oh, daghan daw sila. Unsa to? Daghan, daghan mo dre. Dah. Tara, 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 takbo bro, tara. Tara, dagan bro, dagan bro, dagan. Yeah, yun. Yo, what's up tol? Magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw na to tol, ay babalikan natin yung nahuli nating kalahating katawan ng manananggal. So nakakatiyak po kami tol na ano, na hindi po yun makakawala dahil binakuran po namin yon ang paligid. So mga tol, samahan nyo kami ngayon araw na to tol sa gagawin naming exploration. Huwag kalimutan mag-subscribe, Dansky TV nga pala no. So hindi na natin po patatagalin mga tol. So samahan nyo kami mga tol. So hindi po ako nag-isa ngayon tol, may kasama po ako, si Night Ghost TV, yun, kasamahan natin ngayon. Babalikan namin yung area, yung nahuli namin dito na actual naming nakita. Yun, shoutout sa lahat ng mga solid supporters ko dyan no, na palaging nanonood sa YouTube channel ko. Thank you, thank you so much po mga idol. So yun lang po, at also God bless po sa ating lahat. Yo, what's up mga idol, yun, papunta na tayo ngayon sa lugar mga tol. Let's go, let's go, let's go. So nakakatiyak po kami tol na hindi po yun makakawala mga idol.
Magandang hapon po mga
Binakuran po namin yun. Nilagyan namin, pinaikutan namin ng holy water yung
sigurado andun yun sa bahay mga tol.
area. Nandun yun sa bahay.
Si
So kailangan natin bilisan.
tinali namin yun doon mga idol.
Shoutout, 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 shoutout sa mga solid supporters dyan, no?
Dahan lang kami no, baka meron siyang kasamaan dyan, binantayan siya. Pero hindi yan nila malalapitan mga idol. Kahit puntahan pa siya ng ano, mga kasama niya, hindi sila makalapit doon. Kasi naglagay po kami ng holy water doon. Saka binakuran po namin.
So papalapit na po tayo mga idol. Malapit na po tayo.
Ito po kami sa ano, sa bahay o yung pambahay.
Yun, nandun po. Ganda.
Ito namin yung nilagay mga tol sa balon.
Loh, ano yun?
Ayun bro.
Ano yun? Ano yun? May kulabog.
Kulabog na ito. Kumpiyansa bro, naaga sa balay bro.
Ay, ay, kumpiyansa. Tignan sa balay.
Gano'n kauban ba? Baka may kasama dito.
Ay, may kulabog ay no. May kulabog.
Meron siya kasama mga bro.
La. Ayun.
Meron talaga.
May kulabog talaga.
Hanapin mo na bro.
Loh, saan yun? Kulabog. Sila may kasama. Oh. Yun. Sa balay, sa balay bro, sa balay. Dali, dali, dali ah. Dali bro, dali ah. Sa balay to, sa balay to. La bro. La, la. La. Wala. La. La. My God. Hello? Binakuran na natin yun ba? Bakit wala bro? Wala. La, la. La. La.
Sa to.
May mga busis. May tingog ba? May busis.
May boses ko meron mga
Wait lang, wait lang. Wala mga idol. Nako. Posible. Lo, lo. Ayun. Oh, lo. Ano yun? Ano yun bro? May busis. Kasama to. Mga idol, may mga narinig po kami mga boses mga idol.
Ay, mo tali, tali bro.
Ha?
Pa. Iwan namin mga idol.
Nakawala po yung... Nakawala mga idol. Nako. My God. May narinig kami mga boses mga idol. Saan to banda?
May kulabog talaga bro.
May mga kulabog ha. May kumpiyansa. Oh!
Pa. Marami to sila dito mga idol. My God. Oh. Kulang. Marami to sila dito. Oh. Nin. Oh. Kalabog talaga bro. Kalabog.
Dito bro.
Ha? My God. Marami to sila ngayon siguro bro.
Posible na makatakas yun, binakura namin yun.
Imposible talaga. Binakuran po namin yun mga idol. La. Ito,
Narinig mo?
oh. Oh. Yan bro. Ano bro?
Sa bahay yan ah. Sa balay bro.
Ha?
Sa balay ito.
Saan? Wala. Wala bro.
Bro, may damit ito bro.
Ha?
May damit ito.
Wala. Meron talaga tao dyan. Oh! Yan! May boses! May boses ako narinig. Oh! Di! Sino? Dito bro!
Andyan ka lang pala ha.
Yan! Nandito bro!
Ayun o. Muntik pa makatakas.
Na, papunta siya sa balon.
Punta ka sa balon ah.
Na, ayan oh. Na, yan. Yan, yan. Ayan, ayan siya oh. Yan siya mga idol. Oh. Eh, nanghihina na to bro. Nanghihina na to. Ingat ha sa paligid ha. May kumakulabog.
Ano yan nasa paligid? Ayan.
No. Ah.
Magnum tignum mitamikabu. Igsak igmak igasu.
Yan po mga idol, oh. Yung shoutout sa inyo.
Ah, wala na yung lakas mga tol.
Yan, nanghihina.
Kasi lagpas na ilang oras na siyang ano.
Nanghihina na to.
La!
No. Eh, tumatawa ka. Sino yan? Sino yan? Ha? May kasama ka dito?
Ano yan?
Ha?
Wala bro. Ano yan bro? Ha?
Tumatawa, tumatawa. Oh.
Ito talaga yung katawan niya.
Yan, putol po rin sino nagsabi mga basher dyan, oh.
Yan.
Sige.
Sino nasabi dyan, mga basher dyan? Ha?
Okay, pukusan natin ito. Pukusan natin ito. Yan. Tingnan mo. Putol po talaga yan, oh. Yan. Naku.
Ito yung mukha ng mga tulo. Eh! Hindi, saktan kita.
Sige.
Tingin ka dito.
Sige. Ah.
Tingin ka dito!
Kita ng mukha bro. Pakita. Yan po. Yan po. Sino sabi mga basher natin dyan? Oh. Putol po yan mga idol. Putol po talaga yan. Ta. Ta. Yan. Yan.
Hindi mo na bro. Likod bro. May paa ba?
La, la.
Dugo.
Dugo. Ayun oh, may dugo oh. Yan, dugo. No. Sino?
So, ano, huwag mong klaruhin bro, baka ano.
May dugo ha. Wala ko gi kuan kayo bro. Ha. Teka. Ha. Yung muka, yung muka, yung muka. Muka daw, muka daw. Oh. Muka.
Ha?
Hihina to.
Mak, mak, makak, lamrok milam, sator, aripotinit, operotas.
Yan, yan. Sige.
Ha?
Ganyan. Ganyan, boss.
Balak mo kamong takas ha?
Ganyan, bro.
Balak kamong takas, takas kay kuko. Ayo.
Oh. Tagas kay kuko oh. Grabe kayo. Ana. Lah. Nagtanaw siya sa balon oh. Nagtanaw sa balon.
Tawag niya sa balon.
Oh, unsa ka sa balon? Ha? Unsa ka sa balon? My God.
May kumakalabog talaga. Saan kaya to? Oh! Kumakalabog.
Natin ba to?
Oh my God. Ingat bro, ingat bro. May kumakalabog talaga. Sino kaya to?
Sila. Ganyan mukha, ganyan mukha mga idol.
Ano?
Di siya gaano, ano bro?
Ha?
Di siya gaano, huh? Di siya nanakit.
Bangit siguro na to eh.
Ha?
Luya na eh. Di ka balik silang lawas may matay man eh.
Luya naman eh.
Luya naman eh. Luya.
Hina na mga idol, hindi siya naka, ano siya, balik sa ano niya.
Luya naman eh. Luya naman eh. You know, bangis oh.
Mga boses. May mga boses ako narinig.
Na, pasig na ni yung lawas diri ba? Naan ni diri ba? Baka may lagusan dito siguro bro. Feeling ko may lagusan dito. Ayun oh, dito siya na. Na. Pag hindi na to makabalik sa kanyang katawan, patay siguro to. Mamatay to siguro to. Ano kayo guys? Idol.
Isa na makmal bro.
Hindi siya nakmal.
Oh, mabait to.
Luya na maguna siya. Tanawa na guna.
Wala kasi itong lakas mga idol.
Wala na nailakas. Luya na.
Kalahati sa ano sa kasi ni. Kalahati yung katawan niya eh.
Wala na ni. Hindi ka balik ni.
Eh, dyan.
You know. Idol. Saan ni?
Mga to, pat yan bro.
Ikaw.
Ah, tingnan yung bangkir mga tol.
You know. Kalahati lang po yan mga idol.
Oh, nanghina no? Tingnan yung mukha, ang hina na.
Hihina na siya. Basig mamatay rin ni bro.
Wala na, hina, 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 hina.
Nakay pagkaunda bro. Bro.
Baon ko. Oh, hina na mga idol.
Da! Saan to? Ayun! Da! Da! Hula!
Nahina na mga tol. Tingnan yung mukha.
Ah, hina na oh.
Ano, kawawa ito. Ito, madami ito na biktima eh.
Hina na na. Mao ni siguro ni hindi na sila kabalik silang lawas bro. Hindi dito sila ka kuno oh, nanghina na oh.
Hina na.
Di sila kabalik silang lawas.
Tingnan ito mga idol.
Wala na, nanghina na bro.
Saan ang mga kulabog na bro?
Bro, wa ko balo bro. Saan na diha? Ko balo gino.
Kuha na ba? Kasi kumpiyansa bro.
Mga kulabog ba? Nanghina na siya bro. Ay, kumpiyansa. Na bro. Kaon na bro, sa itong pagkaon na bro.
Mukhang tuwa siya bro.
Gani no.
Tuwa siya bro.
Sige bro. Kuha na bro. Yung mga idol, hindi mapukusan yung mukha mga idol. Oh.
Tuwa siya.
Manananggal po talaga yan mga idol. Hindi makita dito. Oo.
Bako na to para sa kanya ibigay natin to, no?
Mamamatay din to bro.
Ha?
Di na siya kabalik siyang lawas. Pil ako, mamatay ni sila. Oh, hina naman kayo.
Di siya nanakmal bro.
Oh.
Di siya nanakmal bro. Mabait siya bro.
Yung mga idol oh. Sige bro, pakainin mo bro. Kawawa naman bro. No, taas ang kuko oh. Taas ang kuko. Mga ka-idol oh. Taas ang kuko.
Kaibigan, sige.
Kahit ganun kayo, hindi kami mga idol, tutulungan pa rin natin kahit ganyan sila.
Natuwa siya mga idol. Natuwa siya sa simpleng ano natin. Handog lang natin.
Lubog talaga oh. Naagid ba?
Para sa doon to.
Nanis doli.
Kilala mo yan ka sa mga kauban mo ang saba-saba. Kalabog ya.
Oh. Arit doon lagi.
Di kaya sa balon yan. Kaya sa balon yan galing.
Siguro.
Yung ingay na yan baka sa balon yan.
Ha? Sa balon daw gikan bro.
Balon daw kita bro.
Sa balon.
Anong nangyari dyan?
Ano ba yang ano diyang anong nasa balon, ha?
Ng demonyo.
Unsa? Ah, patuntukan. Tara mga idol. Ayan, yan po yun. Papunta po siya sa balon mga idol. Sabi niya sa yung kumakalabog daw, doon daw galing sa balon. So ngayon natin malalaman kung anong hiwaga talaga dyan. Ano? Siya lang yung pag-asa natin.
Padong hina namang kaluya namang kaya na bro.
Luya na inom mga kuan.
Sa balon lagi kang tingog. Sa balon daw yung galing yung mga boses kulabog mga to.
Unsa ba na diya? Naa sa balon. Ano to bro? Ano to?
Tayo natin to bro. No bro, baka nilin lang na tayo nito.
Ikaw.
Kayo bahala mga tol kung comment na kayo kung anong mas gusto gagawin dito. Nilin lang na yan.
Yan na,
Itali mo lang bro, itali mo lang siya ulit bro.
hindi na yan makakuha na yun. Mamatay din to.
Tayo din to mga idol kasi hindi
Mamatay ito mga idol pag hindi makabalik mga idol. Kawawa naman. Dito nang galing. Yan o. Inom ka muna ng tubig. Oh. Ito na ang last na buhay mo. Panigurado, patay ka talaga. No. Hindi ka makabalik sa iyong lawas, no? Tubig lang. Yan. Yan. Kain ka. Last buhay mo na yan. Grabe, oh. Lakas talaga, bro.
bro, ito bro. Alam mo yung bag ko bro.
Na? Nagpiyasa, bro. Ha? Bro! Hawan na daw ta! Hawan na daw ta! Ningon siya. Nga naman? Ha? Naan daw sila, bro?
Ha? Daghan na sila daw?
Oh, daghan daw sila. Unsa to? Daghan, daghan mo dre?
Daghan na sila.
Dah, kuyapan bro. Tara, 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 takbo bro, tara. Tara, dagan bro, dagan bro, dagan. Ya, yun. Ha, naa lagi. Naajud lagi. Naajud lagi. Naajud lagi. Ha. Tara. Oh my God. Yung mga idol. Marami daw sila mga idol. Oo. Sayang. Mabait siya bro, mabait siya. Binalaan kami mga idol no, na umalis na kami. Kaya sabi niya, sobrang dami daw. Parang nasa balon yung portal ata nila. Narinig ko rin may ano, sinasabi siya. Demonyo daw, parang demonyo. So yun, binalaan po kami mga idol. Mabait yun siya mga idol. Sabi niya, alis na daw kami. Okay mga tol, hanggang dito lang po tayo mga tol. Maraming salamat at tinapos ng video to. Huwag kalimutan mag-subscribe. Dansky TV nga pala, ang inyong lingkod. See you in next vlog mga tol. Yun lang po tayo.